Awareness lang sa lahat ng mga OFW, especially Singapore, lalong-lalo na yung mga baguhan. Mag-ingat po kayo sa mga scammers, sa mga loan shark. Mas maigi, mga jay, na huwag niyong sagutin yung tumatawag sa inyo, lalong-lalo na na hindi naka-phone book sa inyong phone or unfamiliar number. Dahil ang dami-dami mga scammer na tumatawag dyan sa mga number niyo. Nakatry na ako tawagan sa DBS, sa MOM, mga jay. Yan sila, magpapakilala sila from MOM, from DBS, mga jay. So, yung last na ano ko, mga jay, ay from DBS daw sila. Nag-purchase ba daw ako sa ganito, ganyan, ganyan. Ang dami nilang mga tanong, mga day. So, pinatulan ko lang sila. At ang ending, mga day, sinabi ko na i-ask ko muna sa aking mga employer. Ano, alam nyo ba anong ginawa nila? Pinatay nila yung call. So, kung sakali mang, mga jay, na masagot nyo yung tawag, mga day, makinig lang kayo, tapos ang isagot nyo lang ay magtatanong muna kayo sa inyong mga employer. Dahil kapag scam yan, automatic i-off nila yung call. Ngayon, mga day, ginawa ko munang driver yung aking kapatid, mga day. Isa pala itong criminology student, mga day. Punta kami ngayon sa Department of Agriculture, mga day. Malapit lang ito sa bahay ko. Malaking or malawak area dito sa Department of Agriculture, mga day. Free lang dito, mga day. Maghingi ka ng seeds, mga day, sa mga gulay. Kung gusto mong magtanim, mga day. Meron din ditong durian, mga seedlings ng durian, kakao at iba pa. Pwede kang manghingi sa kanila, mga day. Naisipan ko ngang magtanim, mga day, no, kasi ang mahal ng bilihin dito sa Pilipinas, mga day. <laughs> Ang mahal ng bilihin, mga day, pero ang sahod ay hindi tumataas. Sa Singapore, mga day, no, wala ka makikita ng mga ganitong tanim, mga day, like mangosteen, durian, mais at mga palay, mga day. Wala silang Department of Agriculture. Lahat angkat nila sa ibang bansa, mga day, pero afford nila lahat ng pagkain. Tingnan nyo ito, mga day, oh, ang lawak ng maisan, mga day. Tapos sa kabila naman durian. Ang problema lang talaga sa atin dito sa Pilipinas, mga day, ay ang korupsyon. Kung hindi lang sana ganid or buwaya yung ating mga nasa government, mga day, no?
Or yung ating mga namumuno ba?
Hay nako, ang yaman siguro ng Pilipinas, mga day. O, tingnan nyo yung mga bata, mga day, nangunguha sila ng tawag niyan, isda or pantat dyan at hito. May laman yung
Laging tandaan, mga day, mag-ingat tayo sa mga scammer at sa loan shark. Bye!
Sabi ni Mama, mga jay, bantayan ko daw yung tindahan niya. <laughs> Sabi niya, ibantayan ko yung tindahan niya eh. <laughs> May egg siya, mga day. Ang dami niyang egg.